Mga kachika, bakit parang taon-taon, lumalala ang gulo sa Miss Universe? Bakit may judge na nag-resign at sinabing fixed na raw ang resulta? At bakit biglang sumabog sa morning show si Raúl Rocha, ang presidente mismo ng Miss Universe, para maglabas ng sama ng loob, live, walang preno, walang takot? Kung akala nyo tapos na ang scandal after ng resignation ni Olivia, mga best, hindi. Mas lumalalim pa ang butas. At ngayon, buong mundo nagmamatsyag, pero teka lang, ano nga ba talaga ang nangyari sa likod ng stage? Eto na, ilalantad natin isa-isa, sabi nga nila, kung may usok, may apoy. At sa kaso ng Miss Universe 2024 na edition, naku po, parang sunog sa bodega, mabilis, mainit, at kumakalat, nag-umpisa lahat ng mag-resign ng isang judge na sinasabing predetermined na ang winner. Tapos sumabog pa ang balitang may favoritism, may political agenda, at ngayon, may psychopath daw na judge. Oo, narinig nyo yun, mismo si Raúl Rocha ang nagsabi, Raul Rocha's explosive interview. Sa interview, ramdam mong punong-puno na si Raul. Hindi na niya naiwasan magsalita, lalo na nang I bring up ang pangalan ni Omar Harfouch, sabi niya, at quote ko mga best. "Don't even mention his name, he's a pseudo-musician, a psycho-pianist." Grabe, live na live. Buong studio na tahimik, kwento ni Raul, dinala raw siya ng pianist sa kung ano-anong drama, at nang makita niya ang innumerable attitudes out of context, ay nag-resign siya. Hindi dahil sa contest mismo, kundi dahil sa ugali ng judge na yun. Pero ito ang mas malala, sabi niya. "I realized he's a psychopath. Kaya kanselado na ang concert for peace niya." Fake daw. Mga kachika, psychopath, fake peace concert, judge sa Miss Universe, sino namang hindi mabibigla? Context and background stories. Pero sino nga ba si Omar Harfouch? Bakit big deal? Lesser known fact, mga best. Involved na yan sa iba't ibang political controversies sa Lebanon. May issue sa fake humanitarian campaigns. May chismis pa noon na ginaga. Ginagamit niya ang mga peace events para sa sariling promotion. At kung titignan mo social media niya, totoo sinabi ni Raul, puro Miss Universe content ang pinopost nitong mga nakaraang araw. Parang sinasakyan ng gulo para sumikat at ang nakakaintriga pa, may mga insider na nagsasabing hindi raw siya properly vetted bago naging judge, ibig sabihin, pumasok siyang judge dahil lang recommended. HMM, parang pelikula, pero totoo. 2, 50 segment 4, Historical Context of Chaos in Miss Universe. Hindi naman bago ang gulo sa Miss Universe, eto mga history recap. 2015 Steve Harvey wrong announcement, viral ng bongga. 2017 favoritism accusations kay Indonesia. 2022, 2023 gulo dahil sa bagong owner na si Anja Krijototip.
2023 Mass Resignations Within Miss Universe Organization. 2024 na Olivia Quidor resigns now, Raúl Rocha meltdown. Pa-progressive ba sila, or pa-chaotic? Netizens say, para na itong teleserye. Mas intense pa sa Pira-Pirasong Puso. Lo, 35 Segment 5, Olivia Resignation Connection. Ngayon pag-usapan natin si Olivia na nag-resign, sabi ng mga fans, napaka-ethical daw ni Olivia, hindi raw niya kinaya ang business-driven na kalakaran, others say. Ayaw niyang gamitin pangalan niya sa isang edisyon na punong-puno ng kaguluhan. May nagsabi pa online, kung malinis ang laban, bakit sabay-sabay may nagre-resign? Good question, ikaw, anong tingin mo? 4, 05 Segment 6, Netizen Reactions, Real Added Controversial Takes. Nagwawala ang social media. Ito ang ilan. Ang daming palusot ni Raul. Kung talagang wala siyang kasalanan, bakit defensive? Hoy, bakit parang may tinatakpan? Bakit biglang bina-blacklist ang PNS? Miss Universe is slowly becoming Miss Controversy. Parang PBB na rin to, may scripted drama. At eto, mga best, ang controversial comment na ako mismo nag-synthesize based sa analysis. Kung totoong fake ang Concert for Peace, bakit tinanggap sa judging panel? Unless, may under-the-table influence. Baka hindi lang si Omar ang issue, baka buong board may problema. Boom, and honestly, marami ring netizens na sumasang-ayon, analysis speculation. At dahil nabanggit na rin ni Raul na "I don't know how to say no." Aba, delikado pala yun, ibig sabihin ba nito, kahit sino, may personal agenda, may questionable background, pwede maging judge basta may mag-recommend? Kung oo, di ba yun mismo ang recipe for scandal? Some netizens speculate, baka hindi fixed ang result pero for sure, messy ang system. Others say, Raul is trying to save face by pointing fingers. Pero bakit ngayon lang siya naglalabas ng proof? Bakit hindi noon pa? Isa pang chismis na lumalabas. May rumored tension daw sa top leadership ng Miss Universe org, like literal na may faction-faction, kung totoo to, hindi malayo na may nagsisiraan internally, bigger celebrity, gossip connection. And wait, hindi lang ito about beauty pageants, ha, idinamay pa raw ng ibang fans ang issue ni Ann JKN, yung dating owner, sabi nila. Simula nang maging unstable ang finances ni Ann, parang sumunod na rin bumagsak ang integrity ng brand. Plus, meron ding fans ng Miss World at Miss International na nakakisawsaw. Ayan kasi, masyado ng showbiz ang Miss Universe. Hindi na competition, kundi marketing machine. Ouch! 6, 40 segment 9, thought-provoking question for viewers. So ang tanong ngayon, habang dumarami ang sponsors at investment sa Miss Universe, nababawasan ba ang fairness? At kung bawat judge pala pwedeng ma-appoint dahil lang friend of a friend, paano pa natin masasabi na transparent ang laban? Is Miss Universe still the most prestigious pageant o nagiging circus na? Comment down below. Gusto kong marinig ang opinion ninyo. Grabe mga kachika, ibang level ang issue na to, and we all know, hindi pa to ang ending, kaya huwag kayong aalis, mag-subscribe kayo.